Ipinag-utos ng Pasig Regional Trial Court na ilipat si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa Pasig City Jail matapos ilabas ang arrest warrant laban sa kanya para sa kasong qualified human trafficking. May live update ang aming correspondent na si Lance Mejico. Lance, nandyan na ba ang dating alkalde?
Mention ako, hinihintay pa rin natin dito sa Pasig City Jail si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo o kinikilala rin si Guo Hua Ping. Pero just few minutes before we aired live do, nakakuha tayo ng kumpirmasyon na nakapaghain na ng bail or ng five hundred forty thousand na piyansa itong si dating Mayor Guo para sa kanyang graft case doon sa Valenzuela Regional Trial Court. Sa ngayon, no, dinala daw muna itong si dating Mayor Guo sa Camp Crame sa Quezon City. Sa ngayon, hindi pa rin natin tiyak kung within today or within the night ay madadala na dito sa Pasig City Jail si dating Mayor Guo. Pero kung dito siya dadalhin, mention ako, siksikan yung kanyang dadatna na kulungan kumpara doon sa P N P Custodial Facility Center sa Quezon City kung saan siya nananatili sa loob ng dalawang linggo. Ayon sa tagapagsalita ng Bureau of Jail and Management Penology na si J. Rex Bustinera, lagpas kwarenta yung laman ng isang selda dito sa City Jail. At dyan aniya ihahalo kasama ng ibang inmates ang dating alkalde. Giit ng B J M P, walang V I P treatment para kay Guo.
Eh, may congestion rate po talaga dito na mataas, nasa two hundred twenty-eight percent. Ah, ang populasyon natin dyan ng mga nakakulong ay one hundred thirty-five. Ang ideal lamang na nakakulong dyan nasa thirty-six. Ang isang selda ay nasa forty-five ang laman na dapat mga nasa anim o pito lang ang laman. Ihahalo po, wala na pong ibang paglalagyan.
Tiniyak naman ni Bustinera ang kaligtasan ni Guo sakaling matuloy yung kanyang transfer dito sa City Jail. Nakahanda naman daw ang kanilang tauhan para bantayan ang dating alkalde. Nag-ugat itong paglipat ng kulungan ni Guo sa utos ng Pasig R T C Branch one six seven kaugnay ng kasong qualified human trafficking na may kinalaman sa mga iligal na operasyon ng Pogo. Naghain din ng arrest warrant ang korte laban sa labinlima pang tao para sa kaparehong kaso. Kasama riyan ang Chinese fugitive na si Wang Ziyang, ang umano'y kasabwat ni Guo at boss of all Pogos at tumulong sa kanyang makaalis ng bansa. Una nang sinabi ng mga mambabatas na maaaring magkaroon ng Interpol alert para kay Wang oras na lumabas ang arrest warrant laban sa kanya. Pinaaresto rin ng korte si Dennis Cunanan, isang dating opisyal ng gobyerno na pinaniniwalaang nagsilbing authorized representative ng mga niraid na Pogo sa Bamban at Porac sa Pampanga. Sa susunod na Biyernes o sa September twenty-seven, inaasahan yung arraignment para naman sa qualified human trafficking case ni Guo. Yan muna ang latest. Balik sa iyo, Menchu.
Okay, so Lance, klaruhin ko lang, no, hindi pa talaga malinaw kung dyan talaga dadalhin uh, si dating alkalde uh, Alice Guo kahit may order na ang Pasig R T C. Ano bang paliwanag ng mga otoridad?
Menchu, kung pagbabasihan natin yung statement o yung pahayag ng P N P kaninang hapon, ay tuloy dapat itong transfer ni dating Mayor Alice Guo dito sa Pasig City Jail. Ayon kasi kay P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo, bibigyan nila ng prioridad itong kaso dito sa, or itong commitment order dito sa Pasig City Jail dahil non-bailable yung kasong nakahain dito sa Pasig. Pero sa ngayon nga, inaabangan pa rin natin within the day kung tutuloy ba yung um, paglipat kay dating Mayor Guo dito sa Pasig.